At nangyari na nga ang hindi inaasahan. At pagkatapos natin magsimba dito sa Antipolo Church at mamasyal sa Cloud nine, babiyahe naman tayo papunta sa San Mateo Rizal para pasyalan ang napakagandang Caza Peregrine. Tara mga ka-adventures, samahan nyo kami sa aming biyahe. Bali mga ka-adventures, babaybayin lang natin itong kahabaan ng Sumulong Highway, Olalia Road at Marcos Highway hanggang sa makarating tayo sa Sapinit Road. Ang ganda pala talaga mag-ride dito sa Rizal. Bukod sa maganda na ang tanawin, sariwa pa ang hangin. Maluwag din yung kalsada nila dito. Pagdating naman natin dito sa may arko ng Marikina, magte-turn left na tayo dito para baybayin natin ang Sapinit Road. Babaybayin lang natin tong kalsada na to hanggang sa makarating tayo sa Caza Peregrine Resort and Restaurant. Mula dun sa arko, halos seven kilometers pa yung babaybayin natin. Mga ka-adventures, kung dadaan kayo dito, doble ingat lang kayo kasi may mga palusong at saka paahon na kalsada dito. Yung iba matatarik.
Ayun, tingnan mo, ang ganda. Oh, ang ganda.
Ba't tayo kaya dito? Ito, nandito si Kuya. Akyat baba, akyat baba.
Ah, pagdating naman dito, magte-turn right na tayo papunta sa Barangay Pintong Bocaue.
Oh, may dadaan. Bakit? Na? <laughs> Kala ko isang akyatan lang, tapos baba pala. Malapit pa, malapit na ba tayo? Okay. Okay.
Ah, kahit saan daw. O, dyan na. Ah, pwede daw doon. Pwede daw dyan. Ah, sige. Dito. <laughs> Ako.
Ayan, dito na tayo mga ka-adventures. Bago natin marating yung Caza Peregrine, dadaan muna tayo sa matarik na pababang daan. Yan, dito may mga nagga-guide naman dito kasi hindi pwedeng magkasabay na dumaan yung paahon at saka yung mga pababa. Kasi halos isang sasakyan lang pwedeng ano, dumaan. Bago kayo bumaba, dapat wala kayong makakasalubong na paahon na sasakyan.
Sasakay daw. Ay, putik.
Malayo pa raw eh.
Dito makikita niyo na kung gaano katarik yung dadaanan natin pababa. Kaya doble ingat. Ah, okay lang magkasalubungan yung motor, pero kapag yung four wheels na yung makakasalubong nyo, medyo mahirapan na kayong magkasya. Kaya katulad nung van na to na nakasalubong namin. Kaya kailangan namin munang gumilid.
Kaya. Hindi na nakakatakot sa Cavite yan. Siyempre, sabi ko delikado sa ano. Yun, hindi pa nakakatakot. Kawawa yun.
So nandito na tayo mga ka-adventure sa Caza Peregrine. Bali yung entrance natin dito is uh, one hundred per person.
Pag ano, pag makakita ka ng maluwag doon na pwedeng lagpasan. Hindi, pwede na siguro mag ano, dyan lang sa banda ron.
Yan, dito sa video na to, dito na yung time na pinalipad ko yung drone ko na D J I Spark. Mapapansin nyo sa parte na to, smooth pa yung paglipad ng drone ko. Pero pagdating dito sa parte na to, kung mapapansin nyo, biglang bulusok nung pagbilis ng paglayo ng drone ko. Dito nagtataka na ako bakit ang bilis ng paglayo ng drone. Eh, dahan-dahan lang naman yung pag-control ko. Dito sa part na to, hindi ko muna ginalaw yung control kasi parang napansin ko iba na yung galaw ng drone. Ayan, kung napapansin nyo dito, nag-wild na yung pag, paglipad niya hanggang sa sumabit na nga siya sa may puno at tuluyan na nahulog. Laking pasalamat ko na lang din kasi yung pagkakasabit niya sa puno, eh hindi ganun kalayo. Kumbaga, nahulog lang din siya dito sa may tapat ng pinagpapaliparan ko. Kasi kung hindi siya sumabit sa puno, hindi ko alam kung hanggang saan yung mararating ng drone ko kasi hindi ko na siya makontrol nung pag, paglipad niya eh. At dahil malapit lang yung kinahulugan ng drone ko, madali ko rin siya nakuha. Medyo delikado nga lang kasi madulas yung lupa at saka bangin yung, kapag nadulas ka, bangin yung kahuhulugan mo eh. Swerte na rin na hindi, hindi nasira yung drone natin. Na-testing ko pa siyang lumipad. Okay naman siya, wala siyang mga damage. Hindi na nga lang ako nag-try uli na magpalipad ng drone kasi tingin ko parang may humigop sa drone ko kaya na out of control siya. Kaya kung pupunta kayo dito sa Caza Peregrine at gusto niyo magpalipad ng drone, medyo ingat lang at saka talagang i-check niyo kung kaya ng ano, ng drone niyo. After bumagsak ng drone ko, hindi na ako nag-try magpalipad kaya mag-video na lang ulit tayo ng paligid dito sa Caza Peregrine.
Kung papasyal kayo dito sa Caza Peregrine, pwede na rin kayo dito magtanghalian o merienda kasi meron din silang restaurant dito. Hindi na kami kumain dito kasi katatapos lang din namin magtanghalian sa Ihaw Kamayan. Nag-sightseeing na lang kami dito. So after namin mag-sightseeing dito sa Caza Peregrine, magbabiyahe na ulit tayo pabalik ng Taguig. Ito naman yung dadaanan nyo pabalik pag paahon na kayo. Medyo matarik talaga yung dadaanan nyo dyan. Doble ingat talaga.
Yeah. Na. Hindi. Oo, di pa. Hindi pa naman ako nag-video ng pag ano.
So hanggang dito na lang uli ang video natin mga ka-adventures. Hanggang sa susunod na gala at lagi kayong mag-iingat sa pag-ride mga ka-adventures.
Always talaga ba?
Huwag niyong kalimutan mag-comment, like, and subscribe.